Mga idol, kung gusto nyo pumunta dito, tara na. Kasi marami pa oh.
Mga idol, sa aming adventure.
Marami pang sea urchin, mga idol. Ayan.
Mga idol, oh.
Kain tayo, mga idol.
Ito, Leknes.
Dagat yoy.
Grabe, ang laki ng laman, mga idol, sa sea urchins, mga idol. Ito, mga idol, oh.
Sobra, sobrahan, mas kada mo tuyo.
Grabe, ang laki.
Sarap, mga idol.
Napaka, napaka the best. Sulit yung aming content dito ngayon, mga idol. Kahit mahangin at malakas yung alon, at least may sandbar kami sa na place na kakainan. Thank you, Lord, sa aming pagmukbang dito. Sana patuloy yung aming kasayahan sa aming pag-reels at sa pag-content. At sana, mga idol, suportahan niyo palagi ang aming video dahil ito lang po ang aming kinasasayahan ng aming pagbibideo dahil mapatuloy kami mag-upload para din sa inyo mapanood ang aming mga video, mga idol. Mga idol, sana hindi kayo magsasawa sa panoorin ng aming mga video. At please po, mga idol, paki-like, share, and follow na rin kung hindi pa naka-follow. Maraming salamat. Ito po, mga idol, para sa inyo. Isang malupit na lupit.
Para sa inyo.
Sarap, mga idol.
Kailangan na to.
Manny Pacquiao lang to. Mga Manny Pacquiao, idol. Shout out kay Manny Pacquiao. Para sa iyo ang laban na to.
Shout out pala sa mga mukbangers dyan. Kay Boy Tapang, kay Boy Kilaw.
Siyempre, shout out ko rin ang ating kolaborasyon dun sa Masbate Vlogger. Shout out kay Marky Albo, Yukon TV, JM nga Vlog, Boss Ampil, at siyempre si Bulbolon, at di mawawala. <laughs> Shout out sa iyo, idol. Gusto mo ba kumain dito, Bulbolon? Ito na oh. Ang sarap ito, sea urchins. Yummy. Idol ka namin.
Shout out sa
Hintayin mo ang pagpunta namin dyan sa Masbate. Sana ay makakolab tayo. Sobrang sarap, mga idol. Ang laki ng laman, oh. Yan, di ba? Napaka the best. Kaya ano pa hinihintay mo? I-share mo yung video. Baka sa susunod, tayo na magkakakolab dito at makasama mo kami. Si Gallego Mix Vlog, Lolito Lentes, at si Kopi Hans. Ayan, shout out, mga idol. Kopi ni Hans.